Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Isang tulay sa Italy kung saan namamatay ang sino mang dumaan. Mga kaibigan, ito ay ang The Devil's Bridge na matatagpuan sa Borgo a Mocciano, Italy. Kaya ito tinawag na The Devil's Bridge ay dahil noong 11th century may isang urban legend patungkol dito na noong construction daw ng tulay ay nahihirapan matapos nung taong gumagawa nito yung tulay sa nakatakdang deadline. Kaya naman, upang hindi ito matanggal sa kanyang trabaho, ay nakipagkasunduan siya sa demonyo at sinabi ng demonyo na matatapos niya ito sa loob lamang ng isang gabi, ngunit sa isang kondisyon. Kukunin niya ang kaluluwa ng pinakaunang tao na dadaan dito. Kinaumagahan, nung matapos na yung tulay, ay pinigilan ng lalaki yung mga taong dumaan dito at sinabi ang patungkol sa naging kasunduan nila ng demonyo dahil na rin sa kanyang konsensya. Dahil dito ay napag-isip-isip nilang ang una nilang papadaanin sa tulay ay isang aso, at nung dumaan na yung aso ay nagalit yung demonyo dahil nga hindi ito sumunod sa kanilang napag-usapan. Dahil dito ay pinatamaan niya ng kidlat yung tulay at ito ay isinumpa. Ngayon ay isa ng tourist attraction yung tulay na tinatawag na Ponte della Maddalena at itinuturing ng ilan bilang isa sa pinakamahiwagang tulay sa Italy.